Ako si Rene Herrera, maglalaro sa London Olympics sa five thousand meter run. Nag-gold ako SEA Games two thousand three, gold ako sa SEA Games two thousand five, and SEA Games two thousand seven, nag-gold din ako. two thousand nine, nag-gold din ako. Then two thousand eleven, SEA Games, nag-gold din ako. Bali, five consecutive SEA Games. Uh, start ako na magiging national team. Uh, noon pa kasi, uh, pangarap ko na talaga ito na makasama sa Olympics. Actually, before is boxing yung pinakahilig ko noon eh. First year high school ako hanggang second year high school. Pero pagdating ng third year high school, parang nahilig ako sa athletics dahil uh, unang sali ko is Milo Marathon nineteen ninety-five sa Iloilo. Naglaro ko ng five K. And nanalo din ako. Nag-champion pa ako. Na kauwi, siyempre may trophy at saka may pera. Kaya tuwang-tuwa ako sa pan ko, sa mga napanalunan ko dahil sabi ng sabi ko sa mama at papa ko, ah, mag-runner na ako dahil siyempre <laughs> eh, ano ko eh, o yun ang una parang pinakaunang nag-ano sa akin na convince na mag-runner ako. Ang buhay ko sa Guimaras noon is ano lang ko eh, kargador pa ako sa pier sa amin, dalawa ko ng papa ko. Doon ako kumukuha ng allowance ko sa high school, ka, ng college. Yung binibigay ng P S C na allowance sa amin is, uh, as a gold medalist is fifteen thousand, yun ang nire-receive ko monthly. Uh, yung binibigay sa amin talagang hindi kasya dahil siyempre doon pa kinukuha yung pagkain namin, vitamins, sa mga supply. Eh, minsan ubos eh. Siyempre, pag pangangailangan pa ng pamilya ko, doon ko lang kinukuha. Sa Philippine Navy, na-receive ko is uh, eighteen thousand plus monthly.
Tuwing nananalo ako sa SEA Games, one hundred thousand na yung talagang cash incentives namin, nasa, nasa batas kasi yun eh. Yun ang talagang napapanalunan namin. Kung tutusin, hindi naman sapat siguro kung talagang bibilangin mo yung, yung kwan, yung bigay nila sa amin dahil mag-training kami, gumagastos din kami. Siguro yung support ng government sa amin, kailangan pa nila dagdagan dahil kulang eh. Dapat mayroon kaming training uniform start pa lang ng year para magamit namin whole year yung buong taon. Eh, sa amin wala kaming natatanggap, kanya-kanya kaming kwan eh. Kung may sponsor, mas maganda. Kung yung iba na walang makaka, walang maibili, eh, wala. Parang gano'n. Siyempre yung vitamins namin, kailangan din namin ng vitamins. Paano? Kasi nag-i-aim sila ng medal, mga gano'n. Eh, pero yung support na natatanggap namin, kulang naman. Dapat nga, dapat, uh, every six months meron kaming, uh, training, uh, yung for training na supply, yung mga gamit namin, uh, shoes. Lalo na yung shoes kasi araw-araw ginagamit, siyempre nag-ensayo before yung training talaga, umpisa running eh. Hindi na sa lahat ng event, sa lahat ng sports na N S A sports. Ah, hindi pa ako magretiro halimbawa kung mag-gold pa ako sa Olympics. <laughs> Siyempre pagpatuloy ko pa yung career ko. Ah, kung ano pa hanggang kaya ng katawan ko, pero siguro mag-retire ko after ano siguro after five years. Parang ganun.
Fearless forecast, uh, sa ngayon si Rene is ano lang siya, hindi siya naka-hit ng standard pa, pero representative siya sa lalaki. Kaya talaga ang pinaka kanyang best na gagawin is yung ma-hit, ma-break niya yung record niya sa five thousand. Definitely, syempre, gagawin naman niya yung best niya. Alam ko yun kasi this is his first time, kaya excited na excited rin siya sa kanyang first Olympics.
Ah, siyempre masaya. Pag nasasabitan ka na ng medalya, lalo na pagdating ng SEA Games. Pero parang yung accomplish yung lahat ng pagod mo tuwing, siyempre every two years yung SEA Games eh. Pero pag nanalo ka, uh, parang yung hirap na pinagdaanan mo, parang sabi mo na na-accomplish mo, parang nare-refresh yung sarili mo dahil yung pagod at hirap na sa training, parang na, natumbasan. Parang.